Assalamualaikum, o aking kapatid.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ah, may, may katanungan lang po ako. Ah, ano ba ang wajib, m- ah, mandob, macro, at saka mubah, at saka haram? Paki-summarize nga sa akin ng
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Uh, ang binanggit mo kapatid ay yan yung mga hatol sa Islam or tinatawag sa Arabic na uh, al-hukm at-taklifi or, or al-ahkam at-taklifi. Uh, ang wajib ay yan yung tinatawag na obligasyon sa ating mga Muslim na kailangan ito ay gawin ng isang Muslim mananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala. Pag ito ay hindi niya ginawa, tinalikuran niya ito, siya ay mapaparusahan. Siya ay magkakasala. Gaya na lang ng pagsasala, ang pag-aayuno. Yan ay mga obligasyon na kailangan bawat isa sa atin ay kanyang maisakatuparan ang paggawa ng pagsasala or pag-aayuno sa buwan ng Ramadan. Pangalawa, ang sinabi mong mandub ay tinatawag din na mustahab or sunnah or nafila or uh, at-tatawwu'. Pare-parehas lang yung mga meaning or kahulugan ng ating binanggit. Pero ang kanyang kahulugan ay ang isang gawain na ipinag-utos sa atin ng Islam, ngunit hindi ito isang obligasyon. Pag ito ay iyong ginawa, ikaw ay magagantimpalaan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ikaw ay kalulugdan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ngunit pag ito ay iyong tinalikuran o tinalikuran or hindi mo ito nagawa, ay hindi ka magkakasala or hindi ka mapaparusahan. Yan ang tinatawag na mandub. Gaya na lang ng pagsasala after sa mga sala, gaya na lang ng pag-aayuno sa uh, araw ng uh, Monday at uh, uh, pag-aayuno sa mga ibang mga araw na nabanggit sa na, nabanggit ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pangatlo ay yung tinatawag na uh, mubah. Ang mubah or jaiz ay yan yung isang gawain na hindi sinabi ng Islam na ito ay bawal at hindi naman sinabi ng Islam ay ito ay isang obligasyon.
Halimbawa, ang iyong pagkain o yung pag, uh, pag-inom ay hindi ipinagbawal sa ipinagbawal ng Islam na huwag kang kumain, huwag kang uminom. Hindi yun ipinagbawal ng Islam. At saka hindi rin ginawang, ginawa ng Islam na obligasyon para sa iyo. Kailangan mong kumain, kailangan mong uminom. Kasi kapag hindi ka kumain or hindi ka uminom, ay ikaw ay mapaparusahan or ikaw ay uh, magkakasala sa Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi ganun. Dahil ang, is, ang ganung gawain ay tinatawag na mubah. Hindi siya ipinagbabawal at hindi naman siya isang obligasyon. Ang makruh naman na tinatawag ay isang gawain na ipinagbabawal ng Islam, ngunit ang pagbabawal ng Islam sa makruh na ito or isa gawain na ito ay kapag iyong ginawa or iyong nagawa ang isang bagay na ito ay hindi ka magkakasala or hindi ka mapaparusahan. Ngunit pag ito ay tinalikuran mo, tinalikuran mo itong isang gawain na ito, ay uh, sa hangaring gantimpala ng Allah subhanahu wa ta'ala, ikaw ay gagantimpala ng Allah subhanahu wa ta'ala. Halimbawa na lang, ang pagbigay ng uh, kung ano-ano sa pamamagitan ng kaliwang kamay. Ito ay tinatawag ng mga ulama na makruh. Ito ay tinatawag ng mga ulama na makruh, na ipinagbabawal. Ngunit pag ito ay ginawa mo, hindi ka mapaparusahan or hindi ka magkakasala. Ngunit ang mas mainam ay ang gamitin ang kanang kamay. Yan ang summarize ng tinatawag na makruh. Ang haram naman ay yan yung isang gawain na bawal na bawal talaga sa isang mga isang uh, mananampalataya na kailangan ay kanyang talikuran ang isang gawaing tinatawag na haram. Kasi kung sino man yung taong kanyang gagawin ang haram, ay siya ay magkakasala, siya ay mapaparusahan. Pero pag ito ay tinalikuran mo, sa hangaring uh, gantimpala ng Allah subhanahu wa ta'ala, ikaw ay gagantimpala ng Allah subhanahu wa ta'ala.
Inshallah.
Ang kanyang example ay ang pag-iinom ng mga alak or pagnanakaw ay yan ay mga gawaing bawal sa ating mga Muslim na kailangan ay talikuran natin upang makamit natin ang uh, kalugdan, upang kalugdan tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala. So sana kapatid, ito ay nagbigay linaw sa iyo sa iyong katanungan. Wallahu ta'ala a'lam.
Alhamdulillah kapatid, uh, naintindihan ko yung summarize mo. Jazakallah khair.
Wa iyak.